Talob. Ay, putik til. Ay, no, wag na magtalob. Magkakasama tayo dito, ha?
Hindi ba sinabi ko?
Oh.
Bakit ikaw? Bakit buhay ka ngayon? Hindi ba dahil sa akin?
Oh, alam ko.
Oh, ngayon, napakahirap magbigay ng tiwala sa isang tao. Kaibigan mo rin siya. Tama na yan. Kasama mo rin siya.
Tama na yan. Tama na daw yan.
Tama na yan.
Meron pang critical doon, ha? Meron pang isang critical. Tol, grabe na.
Ano?
Namaga na yan, tol, oh.
Ano kuya?
Namaga na ba?
Oh. Magana siya.
Sus, bakit naman kasi?
Malas ba eh?
Grabe.
Hindi malas kuya. Kaya na mo eh.
Kaya mo yan. Payo ko lang sa iyo, Brad. Sa ganitong pangyayari, dapat dito magagamit natin yung tapang natin.
May
Oo.
Lakas loob.
ano?
Tol.
Kaya mo yan.
May ano sana ako kuya, may batong ahas ako pero maliit na kasi.
Dito ako.
May batong ahas ako nga dala.
Ha?
May
Bato ng ahas?
Tungas daw.
batong ahas ako.
Paano yan?
Sige, ilagay mo, ilagay mo.
Paano yan? Pukpok sa ulo?
Hindi.
Di, pakainin.
Hindi.
Magdikit yan. Hihigupin niya.
Nagadikit yung kuya pag ano.
Baka magdara na ako dyan.
Hindi.
Sit. Ano? Ano? Sige, try natin.
Ilagay mo, ilagay mo. Meron ka dyan? Alam ko, Ligaya, may anting-anting ka.
Hindi.
Tol, tingnan mo dun.
Pero hindi man yan si kuya naniniwala.
Baka merong kwan dyan, tol, oh.
Ay! Ay, sorry, sorry.
Oh.
Oo nga.
No, no. Meron, no?
Oo nga. Oo nga.
Hindi ko nawa.
Oo.
Yun nga.
Eh, tingnan mo. No?
Oo nga.
Pero,
Talaga.
Di ka, dito ka. Sige.
Sige, sige, sige.
Sige, sige. Diyan ka. Kasi tatambalan nyo yung ano.
Yun na nga eh. Kalera, yun na nga eh.
saglit lang.
Meron na nga. May butas. Tulo.
May butas, no?
Oh, ay, ayos.
Saglit.
Paano mo lang. Tingnan mo.
Eh, dito lang ko dito.
Pero, subukan ko lang kuya ha kung ano pa yan kasi dapat kanina pa.
Sige. Yun, oh. Ganda ng taka ni.
May anting-anting yan.
Marami pa naman tong kindi.
May baon palang kin dito si.
Nako, parang hindi pa yata nadala.
Sus. Sayang naman.
Ah, wala gid, hindi ko nadala talaga.
Karaming lamok.
Saan ka ba galing kanina? Kaya?
Nauna ako kuya.
Ha?
Nauna ako.
Eh, yun nga lang eh.
Bakit?
Yun nga.
Kasi nauna ako magmanman, di ba? Ang usapan natin, mauna tayo dito, di ba? O, yun man talaga ang usapan natin.
Pero ano yung nakita namin?
Nawala
Ha?
Bakit kausap mo na dun?
talaga.
Oh.
Hindi ka man lang nagpaalam ng ano sa amin. Nagugulat na kami na wala ka na sa ano namin, tabi.
Hindi na ako na. Ala, hindi ko talaga nadala.
Hindi.
Hindi ko talaga nadala. May dalawang kindi pa ako.
Di.
Oh.
Inyo na yan.
Oh, Dante.
Inyo na yan.
Sa akin na to. Pero hindi kami madala sa kindi ha. Magpaliwanag ka ng maayos.
Hindi ko talaga nadala ang ano ko.
Kasi wag mo sirain yung ano namin, Ligaya, yung tiwala sa'yo.
Pagtitiwala namin.
Ang sa atin lang, magbago ang buhay.
Meron pa akong 100 pala.
Kahapon, kung hindi ka lang umawat kahapon, wala na sana.
Oo.
Tapos na sana yung...
Problema natin.
Oo.
Bro, syempre naman kuya.
Ikaw yung umawat eh.
Hindi, babae kasi yun. Sa akin ba, sana katulad ko, binigyan niyo rin ako ng pagkakataon. Pero nagkamali ako dahil hindi naman talaga kami parehas ng isip din. Ako, willing ako magbago talaga. Kaya nagbaka sakali ako na ganun din siya.
Kaya, syempre, mas gusto niya bang patayin siya kaysa bigyan natin siya ng pagkakataon na magbagong buhay. Hindi ko nadala yung ano, kuya. Sus.
Dito ka, umayos ka pag magpaliwanag ka ng maayos.
Sinong kasama niyo doon?
Si Jackie, may isa siyang kasama, kuya.
Tapos, ano sabi ni Jackie?
Tulungan ko daw siya. Isama ko daw siya sa patag.
Na?
Nga.
Ngayon, inaya ko na, nakita ko kasi, nagkamali talaga ako kanina.
Di ba dalawa sila?
Dalawa yun.
Oh, dalawa sila.
Dapat tinumba mo yung isa.
Oo, parang
Yung
Si Jackie, nagtitiwala
hindi
pagkakamali ko.
ka. Pero yung isa,
yung kasama niya.
Babalikan ko, kuya. Babalikan ko.
oh, yariin mo doon. Yariin mo doon, Ligaya, kasi
Ako nang bahala dun.
Ako na.
Anong dapat natin gawin?
ano,
Hmm? Kaya pa?
Dapat tinumba mo yung isa.
pa? Sige, balikan natin.
Ha?
Akala ko kasi.
Ako na. Sige, balikan mo yun.
Ano?
Ikaw, balikan nyo. Tara.
Sige, bilisan lang namin.
Sige, sige.
Sige na, kuya.
Kasi baka kakanta yun doon. Baka
Kakanta yun.
Baka.
magsasabi yun doon kang ano. Commander Los, kung asa ka ni Commander Aya.
Ano? Maiwan lang ko dito. Sasama na ko sa kanila.
Pakidala na lang ng ano ko.
Dali mo yan.
Ha?
O sige,
Ako muna dito
Pakidala ng
Brad, saglit na kami, Brad.
magbantay.
ano ko, Dante.
Kasi kailangan back up kami kasi baka mapapahamak pa si Ligaya.
Sige, sige.
Babae ito.
Unahin nyo, unahin nyo.
Sige, Brad, ha? Brad, babalik na kami, Brad. Back up, back up. Ligaya, huwag ka sila. Baka may sila.
Dandahan lang ha?
Mga kadol, yariin namin yung isa kasi. Yung si Jackie nga, nagtiwala kami sa kanya. Kaya si Ligaya, may tiwala sa kanya, pero ano, kaya yariin namin yan.
Mag-ingat kayo.
Yan.
Yariin namin
Sus.
Mag-ingat kayo, ha.
yan.
Ako muna ang papasok.
Bawal pa kasi magsasabi pa lang ano.
Baka may mga dumating na kasama sila.
Oo, sige. Manmanan mo muna dyan. Oh. Manmanan mo. Tawagin mo kami ha kung okay na.
Ligaya, ano sa tingin mo?
Wala, wala, wala.
Wala.
Sila pa rin dalawa dali.
Sila pa. Sige, sige. Brad, back up, back up, back up.
Tara, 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 tara. Eh, back up lang ako.
Back up, back up.
Tapos okay natin yung puwit na yan pag mahuli natin.
Yariin mo isa. Huwag masyado magtiwala.
Jackie. May nakalimutan ako.
Takot ako ha.
May nakalimutan ako. Baka sa susunod na araw, babalikan pa namin dito. Kailangan. Kasi mabuta ka din ni Commander Lucio, Commander Ligaya. Pero Jackie, kailangan may gawin muna ako. Ano? Kailangan
Patay.
ko siyang patayin.
Patay.
Patay.
Jackie. Hindi, Jackie. May tiwala ako.
Akala ko nagbago ka na.
Nagbago ako. May tiwala ako sa'yo. Pero hindi ko hawak ang isip niyan.
Di!
Kailangan ko siyang patayin.
Di, tuluyan mo din yan. Tuluyan mo na yan.
Wag!
Tuluyan mo na yan.
Wag!
Sige.
Wag!
Tuluyan mo na yan.
Huwag masyado magtiwala yan.
Oh, huwag ka nang magtiwala dyan ha.
Nangako ko sa kanya na isasama ko siya.
Tuluyan mo na yan. Ha?
Isasama kami nila Brando. Wag!
Mantas sa kayo ng bayhanan na. May putik tiil eh.
Wag!
Putlang na.
Mr. Suabe, natatakot lang siya kay Commander Los.
Ha?
Di, kung ako yayari yan.
Wag, Dante.
Commander Ligaya.
Dante, wag.
Sige, putok mo.
Pag ginawa mo yan, magkakalaban tayo.
Sige, sige. Putok mo yan. Sige. Oh.
Ipaglaban mo yung babae na yan.
Oo.
Kaibigan ko yan.
Kaibigan mo nga, pero
O, anong ginawa niya sa Suabe kahapon?
mantas mo kina.
Ha?
Pero di ba, alam niyo naman.
Commander Dante, ako lang itong gipakita lang kang Commander Rose kung unsa ko Sa iya nag kung ano pero ingnon ako.
Kailangan.
Paano kami nakasigurado na nagsasabi ka na totoo?
Oh, tara.
Dante,
Ha?
Sige. Sige daw.
please naman.
Paliwanag mo. Ay, sige, gara dia.
Kailangan lang niya sumunod kang Commander Los dahil kung hindi, papatayin siya.
Liwanag mo.
Natakot talaga ako, baka ako naman ang susunod niyang patayin.
Bigyan mo kami ng ano, yung totoo yung sinabi mo na ikaw nagbabago.
Prop. Oh.
Ngayon, pamanmanan kita kung totoong sinasabi mo. Kasi pag hindi, tutuluyan kita.
Dante, kilala ko si Jackie. Kaibigan ko siya. Kaibigan namin siya ni Brando.
Kang Commander Ligaya talaga ako.
Kaibigan nga, pero grabe yan mamukbok sa kuha. Tiskitas kong lawas gapon ba?
Pasensya na, Mr. Suabe. Pasensya na sa nangyari sa'yo kahapon.
Na, kung ako lang,
Napag-utusan lang siya.
Putlang ko nag, liog ba?
Napag-utusan lang siya.
Na,
Gipakita ra nako to kang Commander Los.
Sa pinakita mo sa akin ngayon, Ligaya.
si gara-gara gyud kay
Kahapon, kung hindi dahil sa'yo, hindi nakakawalan si ano, Los.
Gipakita ra nako to kang Commander Los.
Ngayon, si Jackie na naman.
Kailangan kong gawin, Dante. Tao lang din sila.
Oo, basig mutakas na oh. Na, nagpalayo, nagpalayo.
Umayos ka. Kunin mo baril mo.
Basig mutakas ba?
Subukan mo tumakbo.
Sige, sige.
Hindi yan.
Mudagan na ron na.
Huwag ka
Uluhin mo, uluhin mo.
Oo, ay.
Uluhin mo.
mag-alala, Jackie. Hindi ko hahayaang mapahama ka. Wag! Bakit kayo ganyan?
Ulo, uluhon na ko na ron. Ah.
Wag!
Sige. Ha?
Ligaya,
Huwag ka mag-alala.
dahil sa
Gagawa ko ng paraan.
pagtanggol mo sa kanila, o dahil sa pagtanggol mo sa kanila,
Bakit?
lahat.
Diba, sinabi ko naman lahat ng tao binibigyan ko ng pagkakataon.
Oh.
At isa ka doon! Di ba?
Di, wag na kayo.
Totoo yun.
Wag na kayong magtalo. Ay, putik til. Ay, wag na magtalo. Magkakasama tayo dito ha.
Di ba sinabi ko?
Oh.
Bakit ikaw? Bakit buhay ka ngayon? Hindi ba dahil sa akin?
Oh, alam ko.
Oh, ngayon, napakahirap magbigay ng tiwala sa isang tao. Kaibigan mo rin siya. Tama na yan. Kasama mo rin siya.
Tama na yan. Tama na daw yan. Meron pang critical doon ha. Meron pang isang critical doon.
Oh, sige, sige.
Ha?
Babalikan kita dito.
Jackie, tandaan mo ha.
Tandaan mo ha.
Ipakita mo sa amin na ikaw nagbagong buhay.
Binibigyan ka namin ng pagkakataon ngayon.
Totoo ka.
Pero
Ngayon, sa pangalawang pagkakataon,
Salamat, Mag-ingat ka lang dito.
Sige, Commander.
Jackie, ikaw nang bahala magpaliwanag.
pasensya na kung ano.
Ang Commander Los na kasama mo.
Di, ilibing mo na yan ilibing mo na yan. Ikaw nang mag-isa dito eh, di ba?
Ikaw nang bahala dyan.
Oh.
Ilibing mo na yan.
Gawan mo ng paraan.
Commander.
Sige.
Magpaliwanag ka na maayos kung ano.
Oh.
Ako nang bahala dito.
Itago mo yan.
Sige, kay putlay ka na magliog ay si gara-gara gyud kay.
Ako nang bahala sa kanila.
Huwag kang mag-alala.
Yun na nga eh. Sige, tara na, tara na.
Ay gyud kay.
Jackie,
Mag-ingat, mag-ingat kayo.
Oh, mag-ingat,
Sige.
sa susunod na pagkikita natin, ipakita mo sa amin.
mag-ingat mi. Pero oh.
Nakakampi ka namin, ha?
Jackie.
Oh. Ha?
Sige, Commander Ligaya.
Oh, sige, bye-bye na.
So mga kaidol,
Mag-ingat, mag-ingat kayo.
Oh.
Mag-ingat ka.
Sige, tara na.
hindi niyo ako masisisi.
Bye-bye na.
Yan na nga, nahilala Ligaya dahil sa ginawa.
Ayun si gara-gara kay. Tusuko mo ng lubong. <laughs>
Pero sa pangatlong pagkakataon,
Oo.
talagang siya naman ang humaharang.
Lagi, lagi.
Kaya dapat,
Huh. Yan, buti na lang. Binigyan pa namin ng pagkakataon to si Jackie.
sige, hindi niyo ako masisisi mga kaidol.
Kasi nga, ala, parang ramdam ko naman yung
Hindi ako basta-basta nagtitiwala.
puso niya mabait. Kaya, pero talaga yung si Commander Los, talagang hindi na.
Yun na nga din.
Kaibigan ko si Jack. Ayoko mapahamak siya.
Oo.
Ako rin siya bigyan ng pagkakataon na magbagong buhay.
Dito, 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 sa kabila. Dito, dito na. Brad.
Mm.
Ay, nakaano, Brad.
Ha?
44.
Si 44? Uy.
Ano nang kondisyon niya?
Tara na.
Brad.
Kailangan na.
Tara, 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 tara. Sige.
Dito, Brad, dito, Brad. Dalhin niyo ang kamera.
Tara. Kailangan na natin siya madala kaagad sa patag, Dante, para mabigyan ng gamot.
Ano? Sige, tara, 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 tara. Oh.
Yun na.
O kaya sa bahay. Sa bahay namin nila, Dave.
Oh.
May gamot ako para dyan.
Tara, tara na.
Kaya ko siyang gamutin.
Sige.
Doon tayo na ano.
Sige, tol, sige. Sige, alalayan mo, kaya mo yan.
Brad, putla, no?
Ha? Alam mo.
Nangingitim, nangingitim ang kuko. Tara na. Brad, Brad.
Tara na, sige na. Wala nang oras.
Dito, dito.
Sige.
Brad, dali mo kamera, Brad.
Ano, tara na.
Tara naman dito, Brad. Hindi tayo magbuhat-buhat, Brad.
Grabe yung bigat. Uy, uy, uy. Dito, dito. Dito.
Dito.
Dito, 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 dito. Ang layo nyo. Huwag dyan, huwag dyan.
Dito, Dante.
Walang daan dyan.
Ano ba dito ang daan?
Sige, sige.
Walang daan dyan.
Dito ang daan, oh. Dito, dito.
Tara, Brad.
Tara, tara, bilisan natin.
Bubuhatin kita.
Bilisan natin para madala natin yan sa...
Sige, alalayan mo lang.
Sus.
Pag hindi na kaya, magpahinga naman, magpahinga naman pag hindi na kaya.
Oh. Di, di. Wala nang pahingahan to. Diretso na. Wala na yan, oh. 50-50 na yan.
Sige lang, kaya kong gamutin yan. Dalahin lang natin sa bahay. Kaya kong gamutin yan.
Kailangan sa sunod natin mag-explore, magdala tayo ng mga gamot.
Alam mo ba paano manggamot ng kagat ng ahas, Ligaya?
Oo. Oo.
Sus, buti na lang. Andyan ka.
Kaya kong gamutin yan. Sige lang. Hanggat hindi pa yan ah. Nakakarating sa katawan niya, kaya pa yan.
Oo. Oo.
Importante, may tali.
Oo.
Pahinga, pahinga, pahinga.
Oh, pahinga, pahinga. Doon, doon, doon. Sa unahan, sa unahan, sa unahan.
Pahinga, pahinga.
Sa unahan, sa unahan.
Pahinga.
Sa unahan. Sa unahan.
Sa unahan, sa unahan.
Sana, sana. Sige.
Dito, dito.
Sige, sige.
Ano kaya?
Ano kuya?
Ano? Off muna natin yung camera.
Sige na.
Sige.
Hayaan na itong camera natin. Sige. Tara na, tara na.